Kamusta na yung level of friendship ni Heaven at ni Joseph Marco? Mas lumalim na ba?
Wow.
Kasi syempre twenty days is, al-aminin natin, yung minsan nga sa dalawang araw lang na magkasama kayo, parang feeling mo, nagiging malapit ka na dun sa tao.
Yes.
Hinahanap-hanap mo na siya eh.
Habang lalo ko siya nakikilala.
Ay, sandali. Lalagyan natin ng, dapat yung background music. Naku, sayang naman, no? Oo, diba? Oo, pwedeng tanggalin nyo na to sa Facebook muna kung sakali, no? Okay, i-mute nyo muna kasi lalagyan ko ng music. Kasi mas maganda kung ang music nito, dapat ito. Ikaw ang unang sasagot.
Sige.
So, dahil ikaw ang unang sasagot, ito dapat yung music background niya. Wait lang ha, sandali. Sino kumanta nito? Sino kumanta nito? Oh, wait lang ha, pakinggan
Oh my.
Singer yan eh.
natin ha. Paking-, pakinggan natin ha.
Isa pa, isa pa, isa pa!
Eh! <laughs> Oh, habang sumasagot ka, dapat yun yung background music.
So yun, uh, the more na nakikilala ko si Heaven, mas lalo akong nabibighani.
Mm-mm. Hindi ka naman natakot kasi parang baka yung dati kasing kaibigan ko din, medyo nasa pangalan mo din. Charot, charot, charot.
Um, I'm sure maiintindihan niya yun.
Tama, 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 tama.
Maiintindihan niya na, ah, hindi ko siya masisisi kasi ako na naramdaman ko rin yun.
Oh.
Diba?
Ganon, di ba? Lalo kang nabibighani. Heaven, anong isasagot mo naman dyan? Bago ka sumagot, eto naman ang sayo. Sagot, Heaven.
Mm. Ano, um...
Dapat kasi may mga eye-to-eye contact yung mga pagsagot. Kasi hindi lang naman tayo sa radyo nakikinig.
<laughs> Alam mo, hindi hindi ko kaya makipag-eye contact with Joseph Marco.
Talaga?
Hindi ko kaya.
Eh, kasi di ba parang nakaka-intimidate
Alam mo,
Kahit one eye lang.
siya?
hindi nakaka-intimidate.
Oo.
Yung parang lalamunin ka <laughs> ng... Like, like, ang ganda ito. <laughs> Mali, mali! <laughs> Mali ito! No, I mean, ang sinasabi ko lang is parang, grabe, parang dadalhin ka niya sa mundo niya, yung ganong level.
Mm.
Ayan na, nag-eye contact na
Oh,
<laughs> Tama,
sila.
oh, oh, oh.
mamula na yan. Mabilis umula yan eh.
Oh, so kamusta kayo ngayon?
Masaya. Masaya.
Off-air, may nasabi ka sa akin, basta atin na lang yun. Na alam ko, basta ang, ang importante sa akin, alam kong happy ang puso mo, happy ka, masaya ka.
Mm-mm.
Pwede ba itanong, may nag-aalaga na ba ulit sa'yo ngayon? O siya ngayon yung feeling mo nag-aalaga sa'yo?
Siya, <laughs> ikaw naman, girl.
Siya.
<laughs> Pwede bang next question?
Next, next level yung question ni Jayo.
<laughs> Next, oo nga eh. Grabe.
Yes!
Hindi ako aware dito ah. Pero next muna natin.
<laughs> Hindi! Nag-aalaga sa... Hab, kasi, paano ba yung ginagawang pag-aalaga, yung pagdadala ng pagkain?
<laughs> Next level.
Alaga yun.
Alaga na yun.
Hindi, hindi. Sabihin na lang natin mag maalaga siya on set.
Yun. O, diba?
Yes, yes.
Maalaga siya on set as mean, ibig and off cam.
And off cam.
At napatunayan namin yan ng aking sis Mars na si Chloe. Kasi ramdam na ramdam namin na iba yung bonding na meron kayo. Diba? At nag-work talaga siya. At I'm sure kinikilig min... Hmm, bakit?
<laughs> Hindi kasi natatawa ako. Sorry. Okay, go.
Ginagalingan ko, diba? Ginagalingan ko kasi, diba, para ma-
<laughs>